Hello! Good morning, good morning everyone! Nandito tayo sa labas, kasama natin si Buki. Isang kindat lang ako ni Buki. Ayan na, andito na sa labas. Kasi nga gusto na niya talagang lumabas. Ayan si Buki, gusto nang lumabas. So ayan, bitawan muna natin para mag-enjoy naman siya dyan. So ayan. Good morning, good morning sa inyo lahat dyan, mga gwapa, maayong buntag sa inyong tanan. Kamusta naman ang buhay-buhay natin? Kamusta, kamusta ang buhay? Good morning, good morning, good morning sa inyong tanan. Video-video lang sa tadiri sa labas para ano, mayroon tayong magawa sa araw na ito. So ayan na ang aking mga alaga. Ayan. Para mag-enjoy muna sila sa labas. Isang kindat lang ako ni Buki. Hindi ko matiis. Kasi hindi ko siya pwedeng bitawan kasi baka mamaya ano yun yung mga ibang ano sa labas. Yung pusa, hinahabol niya kasi kaya ayaw ko siyang bitawan. Ah, di ba? Ayan na. Nag-enjoy na ang Buki. Andoon. Bantayan ko nga lang para pagkatapos uuwi ng bahay at maglilinis tayo, mga gwapa. Good morning, good morning sa inyong tanan diha. Bye-bye! Andito na lang. Bye-bye! Bye-bye!